Last year, ako po'y nag-conduct ng surprise inspection sa National Center of Mental Health at tadtad po ng violation ang aking nadiskubre at tadtad po ng korupsyon lumitaw. Aware po kayo doon sa mga nangyari sa National Center for Mental Health. Pinost ko po yun sa uh, social media account ko at uh, yun po ay lumabas sa news at na-interview ko ilang beses. So maybe meron po kayo idea tungkol doon sa problema. Umpisa na po natin dito kay Director Noel Reyes. Siya po ating director ng N C M H.
Yes po, siya po yung bagong director po ng N C M H.
Kilala niyo po si Doctor Alden Cuyos?
Ah, I'm sorry, Your Honor, hindi ko po kilala.
Itong si Doctor Alden Cuyos, nasampahan po siya ng kaso sa N B I dahil sa kasong korupsyon. At that time, siya ay head ng uh, Bids and Awards Committee sa infra, sa supplies and equipments. Tatlo po yun, ano? So, nung kinasuhan siya sa N B I at uh, hindi ko alam kung ano na nangyari doon sa kaso at nakakapagtaka bakit hindi po siya sinampahan ng kasong admin. Sa halip po na pagpapahingay muna out of delicadeza, i-transfer muna sa ibang posisyon, eh binigyan pa po ng mas juicy position. Ba't po nagkaganon?
Based po dun sa directive noon, meron pong dito na investigation po na ginawa for this. There are actions of certain engineer, Corino, in the misappropriation plans allocated for N C M H projects and any conflicts of interest involving government officials. So, so far, yung po kasing name po na sinabi na promote, we look into that po, uh, Mister Chair.
So, it's been uh, a year now since then. Uh, gusto ko lang malaman kung ano po naging resulta ng review na yun at uh, ano bang lumilitaw sa review na yun, kung fit ba siya para sa posisyon na binigay sa kanya bilang committee chair pa rin ng uh, Bids and Awards Committee sa supplies and equipment. So sabi po, ang mga nagkaso, mga kasama niya po, if I'm not mistaken, isa po sa mga nagkaso sa kanya, pinatay, inambush para ma-silence. And uh, mismo yung pong uh, triggerman, dalawa po sila, umamin at nagtututuro kung sino yung mga kasamahan. At isa sa mga naituro, pointing to Cuyos as isa sa mga possible na kasabwat hanggang sa nakapag-file ng case sa N B I. And now, bakit nabigyan pa ng posisyon to? Di ba dapat sabihin na natin dahil hindi pa siya napapatunayan sa korte, huwag muna siyang sibakin. Pero at least man lang, alisin siya doon sa kanyang posisyon, ilagay sa ibang posisyon. I don't care, pwede siya maging head ng janitorial services, pwede siya maging head ng mga gardener, pwede siya maging head ng motor pool. Huwag lang po doon sa supplies and equipments chief ng Bids and Award na kung saan doon nga po siya nasasangkot sa anomalya.
We'll check on this po, Mister Chair, and make an appropriate action po. Sabihan yung Chief of Hospital as you recommended po na alisin po dun sa position po.
Kasi nga po, ito pong si Cuyos, bata-bata po niya ito ni uh, Director Noel Reyes. So, sampal po sa atin lahat na itong isang taong sinampahan ng kasong korupsyon sa halip na pagpahingahin, O sibakin? Pinabayaan lang na mamayagpag pa rin sa same positions para ano to, patuloy na mangurakot muli. Bawasan na po natin yung kahiyan na dulot nitong si Cuyos.
Same base.
Baka pwede po, sir, reviewin niyo po yung records niya. Baka pwede pakisibak na itong taon to kasi nakainit ng ulo na meron dyan mga ibang tao, konting akusasyon lang sa korupsyon, tinatanggal agad. Samantalang ito, matindi yung kasong pinal sa kanya. Wala man lang kayong pinal na admin case. Although meron pinal sa N B I, criminal case, pero admin case, wala, parang kinukonsinte. So pwede ho ba, sir, pakisibak na muna itong si Cuyos? Total, mag-retire naman siya. Marami na atang naipon to.
Uh, yes, ma- uh, Mister Chair, will the central office will act on this uh, for immediate action po, as assured by the Secretary.
Sige po. So, can you get back to us? Gusto ko sana, before the end of this year, sibak na po itong taon to. Kasi po, kung hindi, babalikan ko kayo, sir, at magpapakita pa ako ng more evidence at mapapahiya po kayo lahat dyan sa N C M H, sa D O H.
Yes, Mister Chair, we'll, we'll look into that and uh, make an appropriate action based po sa inyo pong uh, recommendation.
Sa isinagawang surprise inspection ni Senator Idol Tulfo noong March twenty-seven, twenty twenty-three sa National Center for Mental Health, N C M H, nadiskubre niyang tadtad ng korupsyon ang pamamalakad dito. Kaya naman sa deliberations para sa proposed dalawang libo't dalawampu't limang budget ng D O H nitong November twelve ay muli niyang inungkat isa-isa at inalam kung naituwid na ba ang mga nasita niyang kapabayaan at katiwalian sa nasabing pasilidad. Matatandaan na sa ginanap na hearing sa Senado noong May twenty twenty-three ay tinawag ni Senator Tulfo na dinosaur of all corruption sa mga nagaganap na korupsyon sa National Center for Mental Health dahil matagal nang may mga nangyayaring korupsyon sa nasabing ahensya ng gobyerno. Balikan natin ang naging pagbisita noong isang taon ni Senator Idol sa N C M H.
Nitong weekend, nakatanggap kami ng tip na merong nangyayaring katiwalian sa National Center for Mental Health dito sa Mandaluyong na kung saan yung mga pasyente raw ay hindi tinuturing na maayos, hindi raw maganda yung kondisyon doon, para ba silang mga hayop kung turingin daw. That's why I've decided today, gagawa kami ng surprise ocular visit para hindi sila makapag-ready. And ang purpose is bubulagay natin sila kung talagang totoo yung sumbong. Mental patients are considered voiceless, forgotten members of our society. And as such, they're being abused, taken advantage of. Nagpupondo ng pera ang gobyerno natin doon dahil alam ng mga nagpapatakbo ng ospital, especially sa public institution, na hindi sila makapagreklamo. That's why yung pera na supposed to be pang-alaga sa kanila, para sa pangangailangan nila, ibinubulsa. And this should not happen. And we will make sure na dapat maturing na tao itong mga pasyente sa National Mental Health, hindi para mga hayop. Let's go.
Noong March twenty-seven, twenty twenty-three, Lunes ng umaga, nagsagawa ng surprise ocular inspection si Senator Idol Raffy Tulfo sa National Center for Mental Health, N C M H, bilang pagtugon sa isang tip na kanyang natanggap mula sa isang concerned citizen. Ayon sa sumbong, hindi raw makatarungan ang trato sa mga pasyente doon, animong mga hayop daw kung sila ay ituring.
Ang Pavilion eight o female ward ang una niyang binisita. Halos bumaliktad ang kanyang sikmura sa sobrang baho. Umalingasaw ang naghalong amoy ng dumi at ihi ng mga pasyente. Nakadagdag pa rito ang imbornal sa labas ng ward na maraming basurang lumulutang-lutang. Agad niya sinabihan ng chief ng N C M H na kasama niya sa mga oras na iyon na aksyonan ang problema. Nagbigay ng suhestyon si Senador Tulfo na dapat maglagay ng mga humidifier, mag-install ng mga automatic round-the-clock disinfectant spray machine, at two times a day na paglilinis sa mga ward na sinang-ayunan naman ng chief. Sa pagtungo niya sa Pavilion four o ang forensic ward kung saan nananatili ang mga pasyenteng nagkasala sa batas na ipinakomet ng korte. Makikita ang nagsisisikang mahigit limampung mga pasyente sa isang kwarto na ang kapasidad ay para lamang sa sampung tao. Walang ventilation sa naturang kwarto maliban sa dalawang ceiling fan kaya umaalingasaw ang nakakasulasok na amoy ng pawis. Nakakalungkot marinig mula sa isang pasyente doon na mas gugustuhin pa raw niyang bumalik sa city jail kesa manatili sa kanyang kinaroroonan ngayon. Para kasi silang mga sardines na nagsisiksikan, lahat ay nakahiga sa sahig na walang kahit banig man lang. Sunod namang binisita ni Senador Raffy ang Pavilion six o ang Women's Pay Ward. Dito, ang mga pasyente ay nakahiga sa magandang kama na may kutson, unan, at kumot. Bukod pa sa may maayos itong ventilation, ang kwartong ito ay napalibutan ng mga ceiling fan kaya walang umaalingasaw na di kanais-nais na amoy.
Pwede makita?
Iba na talaga ang nagagawa ng pera.
Hello. Okay.
Senator Idol, nandito.
Okay. Sir, uh, napansin ko, kalunos-lunos yung amoy doon. Bakit wala ba tayong magawa na para maayos yung, yung amoy?
Ah, every hour po yan sila naglilinis, no? Kapag uh, talaga pong meron nag-i-emit ng odor yung mga pasyente natin.
So is there a way na...
We can still uh, think of ways how to eliminate the odor, no? Siguro as
Kaya I don't, I don't blame your nurses na nandito sila sa loob at wala sa labas because of the smell. Ako, malakas yung sikmura ko sa amoy, pero if this is the amoy on a daily basis, eh baka magkasakit din yung mga nurses natin.
mm,
May, meron yung technology na every few minutes nag, nag-i-emit ng good scent.
naglilinis po.
Wala ho kayong ganun dito?
Wala, wala pa ho.
Maglagay po siguro kayo.
Mm. Pag-iisipan po, ah,
Huwag po, huwag pag-iisipan. Just do it.
ah, of course, we have to operate po kasi sa standard procedure ng hospital.
Just, is there a health issue kung mag-i-emit ng ano, ng good scent? May health issue ba doon?
Hindi po natin alam, ah, ba, pero we will, we will po, we will uh, try to look at it.
Opo, lagay kayo kasi masyadong uh, malakas ang amoy. Humidifier and on top of the humidifier, yung Lysol. We have to take good care of our nurses as well. Kasi kung ganito palagi na amoy nila, baka magkasakit din sila. Okay, so Doc, asahan ko, pagbalik namin, mabango na to, ano?
Opo.
Thank you, Doc.
We'll try our best po.
Grabe po, amoy tangkal ng baboy. Promise, I swear. Malakas po yung sikmura ko sa amoy, pero ito mukhang hindi ko kakayanin.
Pwede makita po yung pagkain?
Ay, wala pa po. Dinideliver po kasi dito in uh, bento boxes na yun.
Sino po yung may uh, hawak ng, ano po to?
It's an outsourced company po for catering, no?
Catering service.
Kasi po naka-specify po doon yung number of calories per meal.
Okay.
Sila na po ang may mga... Although we are, we do.
Pwede makita yung listahan man lang? Yung menu? Okay, sige.
Good morning po, Senator.
Morning. Ito po yung mga menu.
Eh, yun pa yung mga dating menu namin.
Mm, for the week.
Steamed rice, pork, okay. Stanghon, maayos naman po kung tutusin.
Mm.
Vegetables, fruits, okay.
Ito po yung kilocalories.
Malunggay, okay. Ah, may sinusunod na calories. So far, so good po when it comes to the food. Nutrition, kailangan po natin. Pero mamaya, titingnan tayo ng sample.
Tingin po tayo ng
Mm. And, Doc, what is this?
Ah, yan po, yan po yung Senator yung ano, yung
leftover. Hindi kinain. Leftover.
Siguraduhin nyo lang, hindi ito pinapakain sa pasyente, ha?
Ay, hindi po. <laughs> Nakalagay na yan dyan. Tatapon na yan.
Okay. Doc, this can cause dengue for the patients and for the workers. Boss Chief Manager, baka pwede na malinis-linisan natin to. Ayan po, sobrang dumi, oh.
Dine-drain yan.
Dinidrain po ito, sir, once a week po, sir. Nadidrain.
Well, pero, pero dapat, dapat ano to, dapat gawin natin everyday.
Once a week? I don't think so. Dapat.
Yeah, oo.
Ang galing talaga ni Doc, palakpakan natin. Every day, ano, Doc?
The admin uh, should be uh, able to uh, do this, no?
Pero pasensya na, Doc, ha? The people is as good as the leader. Tama ba, Doc?
Opo. Hopefully.
Thank you po. Thank you, Doc. <laughs> Mabaho. Mabaho. Again, may problema. Doc, mabaho. Hindi amoy food na sira, kundi amoy parang imbornal. Ayan, oh.
Balak namin sana, Dok, eh, isarado na lang para ho ma malinis po kasi pag ganyan at ano, Senator, eh, tumatapon po yung basura.
Mabaho po eh.
Oo nga po eh.
Pagpasok na pagpasok ko, amoy ano po eh, amoy tangkal ng baboy.
Pero ina pero sa hapon naman, Senador, yan, iyan po ay nililinis.
Ah, okay.
Every day naman po yan.
Everyday naman po yan.
Pero dapat sana po, Doc, before na lumabas yung mga pagkain. Kasi kung yung ganong kabaho, tapos baka makontaminate yung pagkain from the imbornal, may lamok dyan, langaw, dadapo dito, patay ang pasyente natin. Eh, itong mga ulam nila, sino-sino po kumakain ito? Pasyente lang. Kasama po yung mga personnel.
Hindi po.
Masarap ang pagkain nila. Good sa pagkain, no problem tayo sa food. May gulay pa. Okay naman. Hello po. Ano po ito, saging?
Okay. In fairness, masarap oh. Okay naman. Fried daing na bangus. Oh, paborito ko. Okay, scrambled egg, fruits in season, rice, coffee, day two. Okay, malunggay, my favorite. Pork skinless. Oh, masarap naman pala. Anong sunod na pupunta natin?
Four po, pavilion four. Ito po yung may forensic patient.
Pavilion four.
Uh,
Forensic patients meaning, yung sinasabi nyo kanina?
uh, yeah po, mentally ill with the, uh, they have uh, violated laws po, criminal cases filed against them.
Good afternoon po. Oh, teka muna. Bakit ganun, Dok? Wala silang kama?
May binibigay naman po silang uh, uh, mattress o banig o
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
dami po niya. Ilan census mo dito?
fifty plus. Ilan po sila? Ha?
fifty po. five zero.
More. So, fifty, a cell that should only accommodate, sabi natin, ten or fifteen. Sobra.
Pag nilagyan po ng kama yan, mga ten lang ang kasya.
So, bakit po overcrowded?
Ganun po kadami talaga ang pasyente.
Wala mga unan.
Hmm.
Kumusta ka naman?
Mabuti naman.
Kumusta ang pagkain nyo?
Bitin-bitin, sir.
Bitin-bitin. Bakit bitin-bitin?
Nagkukunti lang ko minsan eh.
Ang tagal po ng back to jail.
Matagal yung back to jail. Ayun nga po, nasabi na nga eh.
Hindi, hindi marami na maayos dito. Ako, kausapin niyo ko, matino ko, maayos ako makapag-usap.
Okay, sige, lapit po kayo.
Kaya lang yung back to jail po, ang tagal po ng sundo. Dapat po na ipapalo up sa korte. Kasi hindi po kami na aasikaso ng maayos ng korte.
Korte po, sir, ang may problema.
Opo, itong mental, ang sabi sa akin ng doktor, maayos naman, may medical report na, okay. Kaya lang yung sundo namin, ang tagal. Sabi ko, Dok, bakit po hanggang dito, maayos naman na ako, okay na po ako. May problema daw korte. Sinasabi nila. Sana po mapunta, maano po yung mga korte namin para ma-back to jail na po kami.
Mas gusto niyo sa jail kaysa dito.
Mas maayos po sa jail. Kasi masikip dito, siksikan kami.
Teka muna. So, mas gusto niyo pang sa city jail kaysa dito?
Mas gusto, mag, mas pipiliin ko pa yung Muntinlupa. Papiliin ako, mental hospital, jail, Muntinlupa, pipiliin ko pa yung kulungan kaysa dito sa hospital.
Bakit po? Ulit?
Nahihirapan ako rito. Galing na rin po ako ng Bilibid.
So, anong pinagkaiba ng Bilibid at saka dito?
Maraming activity sa jail, mga activity. Tapos dito, pili lang ang nakakasali, kahit okay ka naman.
Sa accommodation naman po, ganito ba kayo sa city jail?
Maayos kami sa jail.
So, ito po, hindi maayos, ano? So, matino po siya. Ah, k- kailan po dapat kayo mabalik?
Ano na, mag-aanim na taon na po ako rito. Mag, magsi-six, five years, five months, one day.
So, pag sinabi ng court na pwede ka nang bumalik sa jail o sa Munti, mabibilang ba yung pag-stay niya rito?
Yes. Yes, yung detention niya po dito, counted na po yun sa service of sentence niya.
Sige, thank you ah.
So this is the temporary place for the Pavilion six patients. Kasi yung, o siya, kasi yung the whole Pavilion six is under renovation.
Temporary po.
Kaya nilipat muna namin mga pasyente.
Okay. Okay, maayos dito.
These are, these are pay patients kasi. They are okay po.
Okay.
They are paying for their accommodation.
So, ibig sabihin, para magkaroon ng uh, magandang accommodation, the family or a relative has to pay.
Mm. There's a uh, <laughs> section in the hospital that has a pay, pay pavilion po. Kung gusto nila dito, kasi dito nila ipapaka-admit po.
Okay.
No.
Sige. Ah, so the, the family is paying for the accommodation. Meron po sila mga kama dahil binabayaran sila. So kung yung mga pasyente doon nakita ko kanina sa Pavilion eight na pinanggalingan namin, wala rin po silang magandang accommodation.
Oh.
So doon sa Pavilion eight, so kung yung mga kamag-anak nila can afford, may kama sila sana because they pay.
Uh, yeah. Kasi po kung meron sila, if they can afford to pay, they'll be here.
Yes.
Yeah po.
Since they cannot afford to pay, they're there.
<laughs>
Oh, okay.
Pero the, the facility po should provide for them.
Yes. So, hello. Ito mga magagandang buhay ng mga nurses kasi sa pay ward sila. Kumusta naman po kayo? Okay naman po, accommodation rito. Maayos naman, wala kayong problema. Wala, okay. Kumpleto naman benefits nyo. Sweldo, okay. Okay, good, good. Ah. Walang T V. Eh, Doc, saan yung mga binabayad ng mga kamag-anak?
Meron yan.
Meron. Walang aircon. Ang daming electric fan. Sandali lang. <laughs> Sa pay ward, ang daming electric fan. Doon sa regular ward, dalawa, tatlo. Tapos, sama-sama na <laughs> hanggang one to sawa. But anyway.
Yung po madalas masira talaga sa world.
Okay.
Ito yung sinasabi na kontrata ng Octan.
Kailan pwede na-construct?
two thousand seventeen siguro yata o sixteen. Hmm.
So, ito po yung tadtad ng controversy.
Hindi natapos. Oo.
Ano supposed to be po ito?
It's the Pavilion six po na extension.
This is a waste of money.
Opo.
So, istigil pong construction dito.
Tigil po.
Okay, maliwanag na katiwalian po ito. Uh, malaking budget ata dito. Magkano pong pondo rito supposed to be?
Uh, when I read the uh, Ombudsman report po, it's around sixty M.
sixty million. And ito po, yung halaga ng sixty million. sixty na naging abo. Nakita nyo po, mga kapatid, ito na po yung sixty million, walang ginawang soil testing. Kaya sabi nga ni Doc, bumababa ng bumababa yung lupa. So gigibain po ito, Doc.
Opo.
At so lilipat po sa ibang site.
From, from the ground daw po eh. Pagka,
Hindi na po dito. Sabi niyo, bumababa ng bumababa.
unless po na mag, uh, I'll do my own soil testing prior to the uh, construction.
Ay, wag na po. Kasi sabi niyo, every year, sabi ng D P W H, bumababa ng bumababa yung soil. So kung magpapatay ulit kayo rito, eh baka mabaliwala dahil eh, hindi conducive for putting structures.
Facility. Uh. Anyway po, I will, uh, I will, uh, yeah, I will seek the advice po of the uh, highly technical people, D P W H po.
Hanap po siguro ng ibang site. Expert siguro.
Nagagamit po ba ito?
Mm-hmm.
Okay.
Meron pong uh, tawag dito, outdoor, may indoor.
Paano bang paggamit ito every day? Who and who are the people, who are the patients na allowed to uh, use this facility?
This is, uh, the end user po nito is our occupational therapy section or the act- activity therapy section, o A T S po.
O T.
So they are enrolling patients na pwedeng mag-physical exertion, na mag-wellness program.
Mostly ito yung mga pay patients.
Hindi po. Usually it's the more of the improved patients.
Saan po napupunta pala yung pera doon sa pay ward?
Sa income po ng hospital.
Is it accounted for?
Opo. No.
Pwede ho makita ang libro kung okay lang sa inyo?
Oh, no problem po.
Thank you. Pasyente ba yun nandoon?
Sir, ngayon may sports fest ang mga employees sa kanilang ano, so may mga basketball games.
Ah, sa mga employees. Okay. Pwede po makita yung records ng mga pasyente na naglalaro dito. Kasi ang akin lang po, baka mamaya ito'y ginagamit.
Hmm.
Although okay ako ng mga empleyado ninyo, eh, kailangan physically fit din sila.
Opo, no problem.
Pero pangit naman kung magpapatayo tayo napakaganda para sa mga empleyado na pasilidad, tapos sa mga pasyente na yun ang pinagtatrabahuan natin, eh yun yung mga kawawa. Dapat patas. Okay, ito po, Doc, ay ang Pavilion thirty-four.
Pavilion thirty-four, sir. Unimproved male patients po.
Hello po. So, dito hindi sila congested, maluwang-luwang sila rito. Saan yung ward na malapit-lapit na silang palabasin dahil nagkaroon ng improvement sa kanilang estado?
In any pavilion, in any pavilion, if there's a an unimproved case, we can discharge. Kunwari, they discharge sa Pavilion thirty-four, pwede naman tayo mag-discharge.
So, how do you do the evaluation na para ma-determine na ang isang patient ay nagkakaroon ng improvement? How do you do that?
Sir, it's uh, monitoring, daily uh, interviewing, at saka based on observation of the nurses, sir.
Daily?
Uh, this is Doctor Manood, is the head of the,
Okay. Hi, Doc. Good morning po, Doc. At least dito, Doc, madaling ma-monitor kasi konti lang sila. Doon sa isang ward, sobrang siksikan, mahirap yung monitoring.
mas lalo, sir, yung Pavilion four.
So paano po yan? Baka meron na magagaling doon, eh, sa sobrang dami, overwhelmed po yung staff. Paano natin malaman na kailangan nila ma-release? Kasi kapag hindi po sila ma-release, they go back to where they came from.
We have uh, certain check and balances po, no? Uh, like for example, the nurses check the charts, no? Kung kailan po yung last evaluation, and they refer it to the doctor for evaluation.
So how do you do it, uh, Doc? Is it through face-to-face contact?
Yes, doc- yes sir. Uh, ini-interview po namin sila face to face.
How many times does this happen?
Every day po, nag-interview kami ng mga patient.
Ano po to at random?
At random po, tsaka kung sino po yung mga mas kailangan. Sometimes the nurses would refer na this patient would need more of the evaluation, baka kailangan uh, i-adjust ang medications or may iba pang kailangan gawin.
Very hot, Doc.
Yeah.
Baka pwede, kawawa din yung mga nurses natin, yung mga health workers natin. Mako-compromise yung kanilang health kung ganito palagi. Tapos baho, eh, baka magkasakit yung mga nurses natin. Lagay po siguro mga electric fan. Maski wag na aircon. Siguro damihan po electric fan. Ano po? Para naman ganahan din yung mga nurses natin magtrabaho. Dito hindi crowded. Maganda, masarap sa mata. Ang hindi lang masarap is walang kama. Pero dun sa pay ward, may kama. Pay eh. Pero dapat kung akong tatanungin, dapat may bayad o wala. They should be treated all equally because the government has a budget for a facility to take care of patients like them. Kasi paano yan later on, baka iti-take over ito ng pay patients kasi marami magbo-volunteer na maganda palang trato sa mga pay patients dyan. So magpadala, magpadala. So mag-open up kayo ng open up for pay patients and then yung mga non-paying patients, maabandona na. Mako-compromise na yung proper treatment sa kanila. Yun lang po yung aking opinion.
Pinuntahan din ni Senador Raffy ang isang abandonadong pavilion na di tinapos ang konstruksyon, ito'y ginastusan ng mahigit animnapung milyon pesos.
Doc, sabi mo ang nakita namin sa sixty-four, baka nakaligtas nyo lang. For, yeah, I thirties before that.
Ito rin ang dahilan kung bakit ang isang dating chief ng N C M H ay pinaslang dahil isiniwalat niya ang katiwaliang ito at iba pang mga anomalya sa nasabing institusyon. Ang nakakapagtaka, ang itinuro ng dalawang nahuling hitman bilang kanilang mastermind sa murder, na isang opisyal ng N C M H, ay pinayagang makapagpiyansa bagamat no bail ang kanilang kaso. At ang lahat ng mga isinangkot sa samot-saring katiwalian ng napaslang ay hindi man lang nakatikim ng anumang parusa gaya na lang halimbawa ng suspensyon, bagkus, ilan sa kanila ang na-promote pa at ang isa pa nga ay ginawa pang head ng Bids and Awards Committee on Supplies, Equipments, and Consultancy.
Wala palang titulo to. So pag meron mag-request ng magkuha ng lupa ninyo, kuha lang kayo ng kuha. Pag pumunta ko kayo dito sa loob, para hindi po mental health, kung kayo po ay nanggaling sa labas, para dito sa isang may isang ano sa Ayala.
Dahil dito, si Senador Tulfo ay nag-file ng resolution in aid of legislation upang magkaroon ng Senate hearing at maimbestigahan ang mga katiwaliang ito sa N C M H.